Umaga po sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So, halos sa abutin ng February ata yung tag-ulan sa atin, no? So, ito po ay tungkol sa kapag maulan ng panahon, uh, uh, bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel, like, comment, and share, no? <clears throat> So, tag-ulanan ngayon, <clears throat> aabutin ata ng katapusan ng February, no? So, sumasabay pa yung winter. So, marami kasing nagtatanong sa akin kung ano ang simpleng gamot sa alipunga. No? Yung, <clears throat> so, marami mga siguro nakaunawa ng sakit ng so, kapag tag-ulan, nagkasugat-sugat yung sa pagitan ng daliri yung paa. Sa, sa sobrang babad sa tubig, uh, maraming tubig, no, putik. So, <clears throat> napakasimple lang naman yan, no? <clears throat> Kasi marami nagtatanong sa atin dito sa ating uh, sa area ng Bicol, no, kung ano daw ang isang mabisang gamot. So, napakasimple. So, ganito po yan. <clears throat> Kailangan nyo po ng tawas. No? Number one, tawas, no? So, andito na yung maglaga kayo ng dahon ng bayabas at uh, lagyan ng maraming asin. Ilalaga po yun, no? Tapos, <clears throat> gawin po ito bago matulog ng gabi. So, one hundred percent po ito na magagamot. Kailangan lang kinabukasan, hindi mabasa yung inyong paa ulit. So, hindi naman maiwasan mabasa kasi tag-ulan ngayon, no? <clears throat> So, dito, pataas nyo ang lagayin yung dahon ng bayabas, lagyan ng maraming asin, tutunawin po doon ang tawas, no? Gawin po ito sa pagtu-, bago matulog ng gabi. So, ilagay po sa planggana. Yung parang manigang, no? Hindi naman masyadong mainit, no? Kapag nagpa-, nagpakulo na kayo, ah, papalamigin nyo ng kaunti, no? Ilalagay sa palanggana at doon nyo po ibababad ang inyong paa na mayroong alipunga. So, isa po yan na tip na pinakamabisa. So, kinabukasan po yan, ah, ano na po yan, maging makikita nyo yung reaction dun sa inyong paa Ah, kailangan kasi huwag mo nang mabasa uli, no? Kasi pag nabasa uli, babalik naman ng ano. So, yan po ang pinakasimpleng gamot sa alipunga. Uh, linagang bayabas na may asin, no? Mas mainam ng maraming asin kasi para madali mag-ano. Tapos sabayan ng tawas. Bababad po yung paa nyo, medyo mapdi, medyo ayun. Pero kinabukasan yan, so kayo na lang makapagsabi mo. So maraming maraming pong salamat Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga lahat ng mga Bicolano, Bicolana. Yan po ang mga marami, marami kasi nagtatanong sa akin tungkol sa uh, sakit ng alipunga kung anong dapat. So uminom na sila ng antibiotic, hindi pa rin gumagaling, no? So, welcome to two thousand twenty-five. Bagong episode na tayo. Abang-abang lang kayo sa mga ibabahagi natin medalyon, no? Inaantay ko lang yun. Sa mga hindi po nabunot, uh, maraming maraming pong salamat sa, pag, sa pag-unawa niyo. At uh, hindi pa rin tayo makapaggawa ng video sa mga pupuntahan natin sana yung isang tao para matulungan yung isang pamilya. So, masyadong maulan. Dito nga, tumagos dito yung ano, yung sa pader, may pader natin. Tumagos yung ulan. Kasi doon sa kabila, hindi pa na-plasteran. Sana nga may mag-sponsor dito sa atin, no? Pero hindi lang ano, sa pag-sponsor ng semento. Sana nga may may maka-sponsor tungkol po doon sa mga medalyon, uh, bigas para sa mga nangangailangan nyo. So maraming maraming pong salamat. God bless and good morning, ang ninuno Faith Healer. So, shout out sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana. And so marami tayong dapat batiin kasi napakadami nito ba? Maraming maraming pong salamat, and dahil dito kay YouTube, kay Facebook, uh, naging kaibigan tayo. Kahit hindi man tayo magkita-kita sa personal, at least kahit man lang dito, nakasama ko kayo sa ating YouTube. So maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapunta sa aking F B page, uh, sa aking F B, Gary Bergaño, ang ninuno Faith Healer. So maraming tatanong, isa po tayong Bicolano. So isang ma mahirap na vlogger, no. <laughs> Importante dito, nakatulong tayo sa ating kapwa. Hindi lang po sa mundo ng spiritual, maging man sa pinansyal na pangailangan ng bawat pamilya. So hindi pa rin tayo makapagpagawa magawa ng mga bagong video kasi masyado pang maulan. So antayin natin, naghanap rin ako ng mga makakasama sa pag-travel, no? Sa pag-travel sa kung saan-saan sa araw ng linggo. So maraming maraming pong salamat. God bless and magandang umaga po sa inyo lahat.